Hey mga ka-tune in! Second anniversary na pala ng pandemic, ano? Naalala nyo pa siguro, March 16, 2020. Asan ba kayo nun? Biglang sinabihan tayo na ila-lockdown tayo. Akala natin joke lang eh. Parang nung umpisa nung lockdown, siguro, ewan ko lang kung ganito rin naisip nyo. Oh, mga isang linggo lang yan. Oh, mga 2 linggo lang yan. Medyo hindi pa tayo masyadong makapaniwala. At ang tingin nga natin sa COVID eh, nako, parang lagnat laki lang yan, tutubuan ka lang ng ipin. <laughs> Hindi ba? Eh, kaya lang, humaba ng humaba. Lahat tayo nakulong o nakulong sa kanya-kanyang bahay at dahil po sa sitwasyon na yon, ang dami nating nabuong mga hobbies eh. No? Siguro naalala nyo pa yung Dalgona Coffee. Yung iba, plantito, plantita. Yung iba, napakagaling mag-bake, hilig magluto ng ulam. Yung dati eh, tagakain lang, natuto nang magluto. At siyempre, yung online shopping na hanggang ngayon, binubudol pa tayo. Maikwento ko lang sa inyo, mga hi fans, mga fans. Alam nyo ba na ayon sa DTI, dumami ang mga nagparehistro ng online business. Nung kasagsagan po nung pandemic, nung lockdown lang, more than 73,000 ang online businesses na nagpa-register sa DTI. At marami sa kanila ngayon kumikita ng limpak-limpak. And speaking of limpak-limpak, alam niyo naman, nagdididikit ako ngayon sa mga magagaling. <laughs> Dumidikit ako sa mga madidiskarte sa buhay. At isa po dyan ang makakahuntahan natin ngayong araw, pero hindi lang po siya basta-basta biglang yaman na online seller. Baka akala nyo nung nag-online selling ngayon, kinabukasan, multi-millionaire na. Walang ganon. Eh, sa kwan lang yun, sa kwentong kutsero lang yun. Halika, samahan niyo ako at alamin po natin ang istorya ng dating gasoline girl. O, tama, dinig nyo. Dati po siyang gasoline girl na ngayon milyonarya na at CEO ng sariling beauty line business niya. Mga ka-tune in, palakpakan natin ang reyna sa likod ng Queen White. Narito na si Ma'am Sara Mercado. Hi, Sara!
Hello sir, good afternoon po.
Kumusta ka naman?
Eto po, nagpapayaman. <laughs>
Yun, ganun sana. <laughs> Matanong ko lang, yung bang pamilya mo, saan bang probinsya nanggaling?
Bale ano po kami, Biñan, Laguna po kami nakatira po.
Biñan. Oo, di huhulaan ko kung ilang taon ka na, ha?
Tubong Laguna po ako.
Okay lang ba?
Ah, sige po.
Pag nagkamali ako, bibigyan kita ng premyo. Ikaw ba yung mga nasa 22? May 22 ka na ba?
Higher po, higher. <chuckles>
Higher? 22 and a half.
<chuckles> Mukha lang pong bata kasi ano, lagi tayong maganda, pero 30 years old na po.
Oo. Hindi nga, baka naman nagpapatanda ka pa lang, wala pa naman discount yung 30 years old.
<chuckles>
Hindi, totoo, hindi ako nagbibiro, napakabata mong tingnan. Ang gusto ko lang i-share mo sa ating mga tagapanood, kayo'y tubong Biñan, kayo ba'y lahing mayaman?
Ah, hindi naman po. Pero may business po kasi yung family ko dati, may sapatusan po kasi kami noon.
Ah. Mm. Okey, eh, ano nangyari dun sa hanapbuhay?
Simula po nung pinasok po kasi tayo ng mga ano, eh, mga taga-ibang bansa, bumagsak po yung economy tapos nagsipasukan po yung mga made in China, kasi mas mura nga po yung China.
Mm. Oo, mm.
So dun po unti-unti po na-bankrupt yung business namin na sapatusan po.
Ano nangyari sa sitwasyon ng pamilya ninyo? Paano kayo nakakaraos? Mm.
Naisanla po ni mama at papa yung bahay at lupa po namin, nailit po siya ng bangko.
Naku.
Kaya nung time po na yon talagang nung na-sheriff po kasi yung bahay namin wala po talaga kaming nailabas na kahit na anong gamit.
Mm.
Talagang sarili lang namin. Iyak na lang po kami ng iyak, pati sila mama, sila papa, parang back to zero kami.
Mm. Mm. Oo.
Si mama po, bale yung mga laruan po namin na naisama po sa paglabas, every ano po, madaling araw sa gilid po ng simbahan sa may bayan ng Biñan, nagpupunta po dun si mama ng madaling araw, nagbebenta po siya ng mga laruan, kahit ₱20 isa, basta lang po may pangkain kami, wala po kaming mapaghuhugutan.
Mm. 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 So, sa parte mo naman, ano yung ginawa mo? Ikaw ba, eh, working student o anong ginawa mo para makatulong sa pamilya?
Yung first na job ko po, nag-gasoline girl po ako.
Ah.
Kahera po ako dun pero kapag po kasi mahaba yung pila, marami po nagpapagasolina, isa na rin po ako dun sa naglalagay ng gasolina dun sa sasakyan.
Mm. Mm. Mm.
Parang ano po ako no'n, 18, 9 or 19 parang mga gano'n po.
19 years old.
Nag-graduate naman na po ako ng college, nag-apply po ako sa SM. Yun po yung pinaka first official job ko, sales lady sa SM po. Pagkatapos ko pong manganak, after 2 months po na pagpapahinga, nag-apply po ako as sales merchandise sa isang garments factory po. Sa office staff po ako.
Mm.
4 na taon po ako nagtrabaho sa garment factory. Nung panahon po na yun ano, nauna po akong pumasok sa asawa ko dun.
Mm. Mm.
Tapos after 1 year po nung nandun na ako sa garment factory, nakapasok din po yung asawa ko tapos dun po kami nagbebenta ng mga mani, ng hopya, ng kape, ayun po every
Mm, mm. Eh, masipag, napakasipag niyo ano. Rumaraket kayo habang meron kang day job ano?
Nung nagkaroon po ng opportunity, kasi college graduate naman din po ako, Na-hire po ako as 7-Eleven manager.
Mm.
So doon na po nag-start yung parang medyo nakaahon-ahon tayo sa buhay since nung nag 7-Eleven manager ako.
Mm. Ayun. Pero matanong ko, gusto kong maintindihan kung paano ka napadpad sa online business. Ba't mo ba naisipang mag-online business?
Nung store manager na po ako sa 7-Eleven, nakaipon po kami ng asawa ko ng sabihin na nating mga 60,000 lang po talaga yon, pang-ready lang po namin sana, pampakasal po, kahit sa West lang po sana.
Mm. Oo. Oo.
Ngayon, nung tinanong na po ako ng asawa ko ngayon na, "Ano, magpapakasal na ba tayo o magbi-business tayo, ilalagay natin sa business 'tong maliit na puhunan."
Mm.
'Di ayun, nag-decide po kami na, sige i-business na lang natin para pagdating ng panahon sa simbahan tayo ikakasal, ganyan, 'di ba?
Mm. Oo.
Naisip po namin na mag-online business, gumawa ng sariling skincare brand.
Ikuwento mo sa'min, kumusta ka nung nagsisimula pa lamang itong Queen White?
Nung nagsisimula kaming mag-operate nito, hindi po gano'n kadali, eh. Bale nagbebenta lang po ako paisa-isa sa mga kapitbahay namin, sa mga kaibigan, sila lang po yung ano ko, market ko, wala po akong iba.
Hmm.
Parang suntok sa buwan po yung pagiging online seller ko.
Oo. Meron ka bang mga negative na feedback? Gaya nga nung nabanggit ko kanina, normally, hindi ko naman lalahatin, may mga tao na, "Uy, hindi naman kilala 'yan, baka masira pa balat ko diyan." Meron bang mga tipong rejections? Mm.
Marami po rejection ako na natanggap.
Mm.
Kahit mga kaibigan nga po, eh, sila pa yung nagsasabi na hindi ako uunlad, na parang hindi man maganda yung product niyan, eh.
Mm. Mm.
Yung mga time po na yun, parang gusto ko na lang din pong 'wag na ituloy kasi ang hirap po talagang mag-establish ng isang brand lalo't hindi naman po ako kilala.
Oo. Oo. Ah, so naisipan mo rin palang sumuko, during that time?
Opo, bale gustong-gusto ko na nga sumuko nun kasi po nung time na yon, year 2019 na po, namatay po yung father ko. Nung time na yon, nawala po ako sa focus, yung parang yung mga rejection, tapos namatayan pa ako ng father, parang para akong nabagsakan ng langit at lupa na parang ayoko na.
Oh, mm, mm. Mm.
Bigla naman pong itong kapitbahay namin nagsabi na, "Uy, ano na, naubos na yung stocks ko, naubos na yung ginagamit ko, hindi ka na ba babalik?"
Oo. Mm, reaksyon nung kapitbahay parang yun ang gumising sa'yo, gano'n ano?
Opo, kaya yung sabi ko, "Ay nagandahan sila, sige try kong bumalik."
Mm.
Hanggang sa yun po, nagsimula ako sa NCR, Region 1, Region 2, hanggang sa Region 13 po, nakahanap po ako ng isang distributor kada isang region.
Mm. Mm.
So doon na po nagsimula na gumanda po yung flow ng Queen White.
Mm. Ng negosyo, ng Queen White.
Opo.
During the time na nadi-discourage ka, sabi mo patong-patong pa yung problema, namatayan ka pa ng tatay, naisip mo ba na, "Kung sumuko ako no'n, ano kaya sitwasyon ko ngayon?"
Nanaginip po kasi ako before nung namatay na si papa, tapos napanaginipan ko po siya na Parang totoong-totoo yung panaginip ko na sinabi niya po sa'kin na, "Oh, anak, kaya mo na, aalis na ako."
Mm. Mm. Mm.
Yung parang ayun, tumatak po sa isip ko na, "Ha, kaya ko na."
Mm.
Parang yun na pa yun dun po na talaga nag-start na mag-click, gumanda po yung flow ni Queen White kaya tinuloy ko po, parang dun na lang po ako humuhugot ng lakas ng loob.
Mm. Gaano na kalaki ang Queen White?
Sa buong Pilipinas po, meron na po tayong 3,000 hanggang 5,000 reseller and sub-reseller ni Queen White at meron naman po tayong 600 plus na distributors po ng Queen White. Meron din po tayo sa abroad, meron pong Japan, Hawaii, US, Hong Kong, tsaka sa iba pa pong gilid-gilid ng Pilipinas.
Uh-huh. Aba, woo! Grabe naman pala. Natatandaan mo pa kung magkano yung daily o monthly sales mo?
Bale ang monthly sales ko po dati naglalaro lang po sa 2,500 hanggang 3,000 pero masayang-masaya na po ako no'n kasi saan naman pupulutin yung 3,000 sobrang saya ko na po na kumita ng gano'ng kalaking pera dati.
<chuckles> Oo. Mm. Tapos ngayon, magkano na ang kinikita mo?
To be honest po, kumikita po tayo ng 1,000,000 above at yung iba dito ay binabahagi natin sa SOS Children's Villages.
<chuckles> Oo. Oo. Woo! <laughs> Tatanungin ko lang, halimbawa, magkasalubong kayo nung isang Sarah na gasoline girl 12 years ago o 11 years ago, kung makausap mo yung sarili mo nung na 19 years old pa lang na nagtatrabaho sa gasolinahan, ano sasabihin mo sa kanya?
Sasabihin ko sa kanya, "Ang galing mo, sabi ko sa'yo, eh, kaya mo 'yan, eh. 'Yan, I'm so proud of you."
Ano naman ang gusto mong sabihin dun sa mga katulad mo na nakaranas din ng mga kabiguan sa umpisa, nag-uumpisang sa buhay, buhay pamilya, tapos buhay negosyo. Anong gusto mong sabihin o mensahe sa mga nanonood sa atin na nakaranas din ng pinagdaanan mo?
Ayun po, ang gusto ko lang po sabihin sa kanila based sa aking experience na kahit gaano kahirap po ang buhay, dapat po hindi sila sumuko. Kasi paano po nila malalaman, paano sila magtatagumpay kung sa simula pa lang sumuko na sila. Dapat laban lang.
Laban lang, tama.
Yes, laban lang.
Laban lang. Uy, ikaw pala may celebrity endorser na, ha?
Ah, yes po, meron po.
Ah.
Pinaka-sexy. <chuckles>
Yun, oh. Sino ba 'yan? Ah.
Ah, si AJ Raval po. Siya po yung celebrity endorser ni Queen White.
Aba. Dun sa mga kababayan natin na gustong umorder, meron ba kayong, kuwan, pwede mo siguro sabihin yung social media platforms ninyo?
Opo. Bale meron po kaming sa Facebook page po, Queen White Main po yung pangalan ng page namin. Sa TikTok po meron din kami, Queen White Main din po at sa Instagram, Queen White Main din po.
Mm. Matanong ko lang pala, ano pa ba mga pangarap mo para sa iyo, para sa Queen White? Ikaw ba'y natuloy ng magpakasal?
Ay, opo, natuloy na po yung kasal namin noong December 20, 2020 po. Kaya yun, sa awa ng Diyos, yung pinuhunan po namin sa Queen White na pampakasal sana, eh, natupad naman din po yung kasal namin.
Mm.
Mas bongga pa.
Mm. Yun! Siyempre naman ano.
Opo.
Sabi nga, eh, sa hinaba-haba man daw ng prosesyon, sa simbahan din ang tuloy, bongga pa.
Yes po. Opo. <chuckles>
<laughs> Maraming maraming salamat sa iyo, Miss Sarah Mercado, sa iyong
Thank you po.
pagsama dito sa ating kuwentuhan at sigurado ako marami sa ating mga kababayan ang na-inspire sa iyong kwento at babatiin pa rin kita ng Happy International Women's Month.
Happy weekend!
Woohoo! Happy weekend!
Woohoo!
Thank you, thank you, Miss Sarah.
Thank you po.
Mga ka-tune in, lahat naman tayo eh nagsisimula sa mababa. Nasa ating mga kamay na lamang kung tayo'y mananatiling nandun sa baba o aakyat pataas. Katulad ni Sarah, akalain mong dati ang mga nasa kamay niya eh, krudo at langis sa gasolinahan. Bagamat mahal na ngayon ang langis at krudo. Ngayon, ang tangan na niya, sarili niyang mga beauty products, no? Galing. At kumikita na ng milyon-milyon. Kaya nga ang gaan ng loob ko dito kay Sarah eh. Kaya mga ka-tune in, wag po kayong matakot na mangarap ng mataas. Basta't may kalakip na diskarte, sipag at tiyaga, panigurado, aangat ka at maaabot ang iyong inaasam. Hindi yung panood-nood ka lang ng sabi, ang galing nun ah, ang galing nun ah, ang galing nun ah. Puro na lang tayo paghanga. Darating ang araw kung ika nga eh, tayo ay kikilos para sa sarili natin at sa mga minamahal natin gaya ng ating pamilya, tayo rin ay mapupunta sa ganong kalagayan. Maraming maraming salamat po, ka-tune in, Sarah. Eh, ikaw naman, ka-tune in, baka naman na nunood-nood ka dyan, eh, meron ka palang magandang kwento, ha? Kung na-inspire ka sa KuwenTunying natin today at meron ka naman maisi-share na kwento mo dyan, eh, wag mong kimkimin yan. Ano, i-share mo sa amin, i-comment mo na sa ating comment section below o mag-email na sa tuneinkaytunying@gmail.com. O paano? Happy Women's Month ulit, ha? Happy weekend! Woohoo!